Ayan po mga kapatid, kukunin natin yung ano, yung unahin muna natin yung ano, yung green Euwing na Opa PF visual faded. Ayan po mga kapatid, ito yung ano. Good morning mga kapatid. Kumusta po kayo? Magandang umaga. Ang oras po natin ay eksaktong alas 6. Babiyahe po tayo ng Bocaue kasi magkikita po kami nung nakabili nung ibon sa Green Euwing na Opa PF SL Faded. Ngayon ihahatid natin. Tawag dito, meron po tayong dala-dala. Tatry natin na ibenta yung ano, ayan. Yung Blue Fisher na faded saka isang blue ay Bio Opa na split PF mga kapatid. Ayan. Ingay ng aso na to. Pasensya na mga kapatid, ang ingay ng aso namin eh. Ayan. Tapos ito yung green na Euwing Opa PFSL faded. Ayan. Bali magkikita na kami mamaya sa Bocaue. Ayan mga kapatid. At siya nga pala mga kapatid, for today's video natin, mamaya pagdating natin, meron kasi nagtanong sa akin kung paano daw magpalabas ng Cremino SL Faded. Ngayon mga kapatid, ihatid muna natin sa Bocaue ito. Pagkahatid natin sa Bocaue, pagdating dito sa bahay, ididigkas na natin yung kung paano magpalabas ng Cremino Opaline. Mga kapatid, disclaimer lang po, base lang po sa aking pag-aalaga at sa karanasan sa pag-ibon. Kung may mali man ako maisabi, patawad po mga kapatid. Ayun, kita-kits po tayo sa Bocaue. Cut muna natin.
2,000 years later.
Ayan mga kapatid, bali nandito na tayo sa Bocaue. Ayan, tatry natin ibenta yung Blue Fisher na faded, saka isang Bio Opa na split PF. At andito yung ano natin, green Opa PF SL faded na visual. Ayan. Bali, konti lang yung nagtitinda ng ibon dito mga kapatid. Ayan.
Ayan mga kapatid, waiting na lang tayo sa ating magmi-meet up ng ating ibon. Ayan.
Sana all.
At ayan na nga mga kapatid, ito yung sinasabi kong kameta po sa Bocaue na nagpa-receive ng alaga nating ibon na painakay pala na Green Opa PFSL Faded. Ayan bro. Ayan. Paramihin mo yan bro. Ayan. Ayan mga kapatid. Nandito na po tayo sa bahay, kadadating lang. Pasensya na kayo mga kapatid kung hindi ko naipakita yung pagdating, paglagay doon ng dalawang ibon na galing sa Bocaue. Ngayon mga kapatid, bago tayo pumunta doon sa ating pag-uusapan sa kung anong parents ba ng Cremino Opa, mag-ayos muna ako ng mga alaga kong ibon. Kakat muna natin.
2,000 years later.
Ayan po mga kapatid, bali tinanggal ko na yung harang dito sa kanyang parents sa cage nung kanilang pinag-alisan. Ayan. Bali, yung parents na lang naiwan dito. Ngayon mga kapatid, dito ko sila ilalagay. At yung mga ano na yan, yung mga plate, ay yung hapunan na yan, ibababa ko muna dito kasi hindi pa naman sila gaano kalakas maglipad. Para mababa lang muna ang liliparin nila ang hahapunan. Ngayon mga kapatid, ito na, pupunta na tayo dun sa ating ano, pag-uusapan. Ayan po. Ayan, ayan sila. Ayan, Cremino. At siya nga pala mga kapatid, pasensya na kanina. Mali pala yung nadampot ko na nadala ko dun sa Bocaue. Ang nadala ko pala mga kapatid dun ay isang green Opa PFSL Faded. Ito pala mga kapatid yung green new wing na Opa PF slit, visual faded mga kapatid. Ayan, mali nadampot ko. Ayan. Ayan, ayan mga kapatid, ano po ba ang parents nito? Ang parents po nitong Cremino Opa SL Faded ay parehas po split sa faded yung parents po nung Cremino. Ang ID po nung hen, ay nung cock, green new wing Opa PF, ay green new wing Opa split PF, split faded, split sa blue.
Tapos yung hen po yung hen naman po, green opa split PF, split faded, at split din sa blue mga kapatid kasi magkapatid po yung parents ng cremino na yan. Kaya ito po ang naglabas po, isang cremino opa SL faded. Ayan po. Si! Si! Lovely! Ayan lang. Pasensya na mga kapatid, medyo <laughs> ano yung sa aso ito. Oh. Meron po kasi tayong aso, ayan. Kinukulit po yung dalawang... Hey! Lovely! Ang gulo mo ah! Pasok ka nga doon sa loob, pasok! Ikaw, ang gulo mo ah. Ayan. Siya nga pala mga kapatid, yung... Di ba ang alam po natin sa mga flight feather na mga faded, talagang gray. Pero po rito mga kapatid sa cremino opa SL faded, ayan po ang pakpak niya, ang flight feather niya mga kapatid. Nakikita po natin sa mga cremino, puti. Ito, may pagkaputi siya. Ano tawag nito? Gray waist, yung flight feather niya. Papakita ko mga kapatid, ako lang tayo maghahawak ng phone. Ayan. Ayan po mga kapatid, kukunin natin yung ano, yung unahin muna natin yung ano, yung green Euwing na Opa PF, visual faded. Ayan po mga kapatid, ito yung ano, yung green Euwing SL faded na Opa PF. Ayan. Ayan mga kapatid, makikita niyo pong faded siya kasi dito sa may flight feather niya, puti na, yan, ayan oh, sa mga dulo hanggang dito. Ayan. So yung natural po na ano, na green Opa PF, wala, hindi po ganito. Hindi po siya gray, puti lang po siya mga kapatid. Ayan, ang mode and inheritance nito po ay autosomal recessive po. Kailangan po both pair po may mga kargang palo para makapalabas po tayo ng ganito. Kailangan po sa mga faded po, kahit isa lang, kailangan po kak yung faded natin. Kahit split lang po, magpapalabas po tayo, makakapalabas po tayo doon ng isang visual na hen na faded. Ayan po. Ayan mga kapatid, oh, kitang kita. Ayan. Sunod na natin yung tawag nito, yung cremino. Ayan na.
Ayan po mga kapatid. Nakikita nyo po sa ulo. Yung cremino po na walang kargang faded po at hindi faded po mga kapatid. Hindi po ganito ang kulay. Ayan po mga kapatid, oh, may pagka-grayish po yung kanyang pakpak. Ayan. Ayan po. Ayan mga kapatid. Wala lang po kasing maipakita sa inyo mga kapatid ang cremino na walang karga. Ayan po. Ayan mga kapatid. Nakikita po dito. Ayan. Yung kung anong kulay nung nandito, ganun din po rito mga kapatid. Ayan. Sana magkak na lang mga kapatid para maganda. Ayan. Ang ano po nito, ang parents po nito mga kapatid, isang, ay yung nabanggit po kanina, back to back green lang po, pero naka-split sa blue po yun. Kaya nakapalabas po tayo ng isang cremino Opa SL faded mga kapatid. Ayan. Napakaganda mga kapatid. Comment na lang po kung tawag nito, kung may mali po sa mga sinasabi ko mga kapatid. Ganun din po mga kapatid, ang MOI po nito ay ang ano po, kailangan po autosomal recessive po. Kailangan po may dugo, may both pair, may kargang ino. Ayan. Napakaganda mga kapatid. Ayan mga kapatid. Ayan po. Bro, yung katanungan mo na sagot ko na. Ganun lang po mga kapatid ang kailangan ng materialis po. Kailangan po, kung gusto niyo mag-project ng ganito, kumuha po kayo ng ano, blue split in, blue split ino, opa na hen, okay, tapos i-pares mo sa tawag nito, o kahit green na split P, green opa split ino, split faded cock. Yan mga kapatid, makakapalabas po tayo ng cremino opa SL faded. Ang magiging anak nun mga kapatid, kung may maglabas na ano na cremino opa SL faded 6 ling hen. Ayan mga kapatid. Ayan. Ganun lang po mga kapatid ang ano, ang parents para makapalabas tayo. Ganun din po sa green opa PF na yan na Ewing na SL faded ito. Ayan mga kapatid yan. Ito. Napakaganda.
At ngayon mga kapatid, bago tayo magtapos, baka po pwede makahingi po ng isang share, like and subscribe po mga kapatid. Ayun. Lalagay na natin sila mga kapatid sa ano, light cage. Unahin natin itong cremino. Ayan. Ayun. Ayan sila mga kapatid. Bali, dalawa lang sila naandyan. Isunod na natin to. Napakagandang mga materyales mga kapatid. Ayan, ngayon mga kapatid, tulad ng sinabi ko, bababaan muna natin yung kanilang hapunan kasi hindi pa nila kayang lumipat ng ano, tawag nito, mataas. Ayaw ah. Ay, sorry. Ayan, ayan sila. Napakaganda mga kapatid, oh. Ayan. Yung green opa, green Ewing na opa pip natin mga kapatid. Makikita niyo yung flight feather, oh. Gray na gray po. Tapos yung cremino natin, ayan. Ayan mga kapatid. Ba't ba natin nilagay dito mga kapatid yung dalawang ibon na yan? Ang sa akin lang po mga kapatid, base lang po sa aking mga pag-aalaga ng ibon. Kasi kaya ako dito nilagay para mabilis silang mag-mature at maging malakas yung kanilang mga bagwis ng kanilang pakpak. Ayan. Kaya yun ang purpose ko rito mga kapatid. Pero may ibon dito na dalawa. Nilagay ko na lang dun sa baba. Yun naman ay mga mature na. Wala nang problema dun. Ayan sila mga kapatid. Napakaganda mga kapatid. Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang po uli. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sa mga bagong subscriber at mga dati at sumusuporta sa aking video ay maraming maraming salamat po. At anong tawag nito? Happy Holy Week sa inyo po mga kapatid. Ayan. Kung nasan man po kayo, ingat-ingat at medyo mainit ang panahon.
Kailangan tubig lang tayo ng tubig mga kapatid, iwas sa high blood. Ayan mga kapatid, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang.